Bakit parang ang daming babae na mas naa-attract sa lalaking tinatawag na bad boy kaysa sa nice guy na consistent, mabait at reliable? Hindi ito tungkol sa masasamang tao. Hindi ito tungkol sa pagiging kupal, cheater o user. Ang pag-uusapan natin dito ay yung psychology sa likod nito. Bakit may natural pull ang tinatawag na bad boy energy sa babae? At bro, hindi ito tutorial kung paano maging toxic. Hindi ito guide para lokohin ang babae. Ito ay tungkol sa pag-intindi sa natural instincts ng attraction para mas ma-prepare ka bilang lalaki. Kung gusto mong maging lalaking may presence, may mysterious aura at may control sa sarili, makinig ka hanggang dulo. Reason 1: Confidence na hindi humihingi ng approval. Unang dahilan kung bakit maraming babae ang na-attract sa tinatawag na bad boy ay hindi dahil sa sama ng ugali nila, kundi dahil sa klase ng confidence na meron sila. Hindi ito yung confidence na sumisigaw ng "tingnan niyo ako." Hindi ito yung pa-cool. Hindi ito yung mayabang. Hindi ito yung kailangan ng validation sa lahat ng tao sa paligid. Ito ay tahimik na confidence. Yung klase ng lalaki na kahit nakaupo lang sa gilid, ramdam mo na buo siya. Hindi siya nahiya. Hindi siya insecure. Hindi siya nag adjust ng personality niya para lang magustuhan. At dito palaging nagkakamali yung maraming lalaki na tinatawag na nice guy. Ang nice guy, sobrang invested agad. Masyadong eager. Masyadong available. Masyadong handang ibigay lahat kahit hindi pa deserving ang kausap. May good intentions siya. Hindi siya masamang tao. Pero ang dating sa babae, parang wala siyang sariling mundo. Parang walang sariling direksyon. Parang umiikot lang ang ikot ng buhay niya sa babaeng gustong-gusto niya. At dito pumapasok ang attraction problem dahil ang babae, sa natural na instincts nila, ay na-attract sa lalaking may sariling buhay, may sariling direksyon, may sariling mundo. Yung lalaking hindi ka hinahabol ng parang ikaw lang ang hiningahan niya. Mas attractive yung lalaking parang sinasabi ng aura niya na "Gusto kita, pero hindi ako mawawala kapag hindi mo ako pinili." At hindi ito tungkol sa pagiging cold. Hindi ito tungkol sa pagiging walang pakialam. Ito ay tungkol sa pagiging buo bilang tao. Yung kahit wala siya, buo ka pa rin. Yung kahit hindi ka replyan agad, kaya mo pa rin ng maayos ang araw mo. Yung kahit hindi ka palaging available, hindi ka nawawala sa sarili mo. Ganito yung tipo ng confidence na hindi mo kayang fake. Hindi siya nabubuo sa pick-up lines. Hindi siya nabubuo sa pa-impress. Nabubuo siya sa trabaho mo, sa sarili mo, sa goals mo, sa routine mo, sa discipline mo, sa sakit na pinili mong tiisin para lumakas ka. Kaya maraming babae ang na-attract dito. Hindi dahil gusto nila ng bad guy, kundi dahil naamoy nila yung stability ng lalaking hindi nawawala kapag may pressure.
Reason 2, mystery at unpredictability na hindi pinipilit. Pangalawang dahilan kung bakit na-attract ang maraming babae sa tinatawag na bad boy ay hindi dahil sa gulo na dala nila, kundi dahil sa mystery sa personalidad nila. Tao tayo, at natural sa tao ang pagiging curious. Kapag may taong parang bukas na libro, lahat alam mo na agad sa kanya, wala nang thrill, wala nang excitement, wala nang layer na gusto mong tuklasin. Pero kapag may taong hindi mo agad mabasa, parang gusto mo siyang pag-aralan. Gusto mong malaman ano ang laman ng mundo niya. Ang bad boy type energy, may ganitong epekto. Hindi sila sobrang talkative tungkol sa sarili nila. Hindi nila ibinubuhos lahat ng emotions nila sa unang linggo. Hindi nila agad binibigay lahat ng attention at effort sa isang tao. At dito nahuhulog ang loob ng maraming babae, hindi dahil gusto nila ng stress, hindi dahil gusto nila ng sakit ng ulo, kundi dahil gumagana ang utak nila. Yung tipong, ano kaya talaga siya? Ano kaya kwento ng buhay niya? Ano kaya feeling kapag nakuha ko ang atensyon niya? At dito nagiging balanse ang isang lalaking alam kung kailan magsasalita at kung kailan tatahimik. Maraming lalaki kasi ang takot sa silence, takot sa pause, takot sa dead air. Feeling nila kailangan palaging may maibigay, may maikwento, may maipakita. Ang bad boy energy, komportable sa katahimikan. Komportable siya sa hindi palaging nagsasalita. Komportable siya sa hindi palaging dapat may patunayan. At dito lalo siyang nagiging predictable sa tamang paraan. Hindi mo alam ang bawat galaw niya. Hindi mo alam ang bawat iniisip niya. At hindi dahil sinasadya niyang guluhin ang babae, kundi dahil hindi siya takot maging selective. Hindi siya desperate. Hindi siya uhaw sa atensyon. Hindi siya takot mawala. At dito pumapasok ang pinakaimportante, self-respect. Ang lalaking may self-respect, hindi ibinenta ang buong sarili niya sa unang pagkakataon na may babaeng nagpakita ng interest. Hindi siya nagiging open book agad. Hindi siya nagiging emotional dumping ground. Hindi siya nagiging pwede mo na akong baliwalain type. May pacing, may timing, may control sa sarili. At yan ang klase ng lalaki na hindi mo kayang basta-basta kalimutan. Reason 3, controlled danger edge at may tindig. Pangatlong dahilan kung bakit maraming babae ang naa-attract sa tinatawag na bad boy ay hindi dahil sa gulo na dala nila, kundi dahil sa tinatawag nating controlled danger. Hindi ito pagiging kriminal. Hindi ito pagiging bastos. Hindi ito pagiging walang modo. Ito yung klase ng lalaki na kapag nagsalita, ramdam mo na hindi siya madaling baluktutin. May spine siya. May paninindigan. Hindi siya sunod-sunuran. Hindi siya takot magsabi ng hindi, kahit pa may chance siyang mawala ang babae. At dito maraming lalaki ang bumabagsak. Takot silang mawala ang babae.
Kaya lahat ng gusto ng babae, oo. Kahit labag na sa prinsipyo nila, oo pa rin. Kahit hindi na tama, susuportahan pa rin. Ang dating tuloy, wala silang sariling identity. Walang backbone. At sa mata ng babae, nawawala yung sense of safety. Oh, counterintuitive pakinggan. Pero mas safe pakiramdam ng babae sa lalaking may boundaries kaysa sa lalaking walang sariling tindig. Kasi ang lalaking walang boundaries, pwedeng paikutin, pwedeng abusuhin, pwedeng i-dominate. Samantalang ang lalaking may controlled danger, alam mo na hindi mo siya basta kayang apakan. At hindi ito tungkol sa pagiging mean, ito ay tungkol sa pagiging grounded. Yung hindi ka tumatawa sa lahat ng biro kahit bastos na. Yung hindi ka tatahimik kahit may ginagawang mali. Yung hindi ka papayag na bastusin ka kahit pa babae pa yan. At dito lumalabas ang tunay na masculinity. Hindi sa pagiging maingay, hindi sa pagmamayabang, hindi sa pagpapakita ng muscle, kundi sa composure, sa self-control, sa ability na hindi ka naisasama sa emosyon ng ibang tao. Yung hindi ka reactive, yung hindi ka madaling matrigger, yung kahit galit ka na, kaya mo pa rin kontrolin ang sarili mo. At alam mo ba kung bakit na-attract ang babae sa mga ganitong lalaki? Kasi subconsciously, nararamdaman nila na ito yung lalaking hindi matitinag kapag may bagyo sa buhay. Na ito yung lalaking hindi tatakbo kapag nagiging mahirap ang sitwasyon. Yung lalaking hindi weak. Yung lalaking may paninindigan kahit hindi siya perpekto. At yan ang klase ng lalaking hindi mo kayang balewalain. Reason 4, emotional depth at unpredictability na may control. Ikaapat na dahilan kung bakit maraming babae ang naa-attract sa tinatawag na bad boy ay yung emotional unpredictability. Pero linawin muna natin to. Hindi ito yung lalaki na pabugso-bugso. Hindi ito yung emotionally unstable. Hindi ito yung toxic na mahilig mang-gaslight. Ang sinasabi nating unpredictability dito ay hindi pagiging baby. Ito ay pagiging emotionally deep. Yung klase ng lalaking hindi surface level mag-isip. Hindi siya puro biro, hindi siya puro saya. Hindi siya puro pakitang tao. May lalim siya. May moments na tahimik siya. Hindi dahil galit, kundi dahil nag-iisip siya ng mas malalim kaysa sa sinasabi niya. At ito yung klase ng lalaki na hindi mo madaling basahin kung ano talaga ang kanyang emosyon. Hindi siya nag-overshare. Hindi siya nagdudump ng trauma sa ibang tao. Hindi siya laging naghahanap ng magko-comfort sa kanya. At oddly enough, mas nagiging attractive siya dahil dito. Bakit? Kasi ang emotional na lalim ay nagbibigay ng sense ng maturity. Yung pakiramdam na hindi siya bata, Hindi siya dramatic, hindi siya pa-victim, hindi siya umiiyak sa harap ng lahat. May sariling kamay sa sarili niyang emosyon. At hindi ibig sabihin nito na wala siyang puso. Hindi ibig sabihin nito na malamig siya. Ang ibig sabihin nito ay marunong siyang humawak ng sarili niya. Kaya niyang maging masaya mag-isa. Kaya niyang maging malungkot nang hindi nakakasakit ng iba. Kaya niyang dumaan sa stress nang hindi niya dinadamay ang buong mundo. Ang ganitong lalaking energy, tahimik pero mabigat. Hindi siya predictable kung kailan siya magbubukas. Hindi mo alam kung kailan ka niya papapasukin sa mundo niya. At dito pumapasok yung tinatawag na emotional value. Kasi kapag binuksan ka niya, pakiramdam mo special ka. Hindi dahil nilaro ka, kundi dahil hindi siya nagbubukas sa lahat. Selective siya. May standard, may filtering. At ang taong selective sa emosyon nila, mas nagkakaroon ng weight ang attention nila. Mas nagiging meaningful ang bawat salita. Mas nagiging mabigat ang bawat action. At ito ang klase ng lalaking hindi mo basta makakalimutan. Reason 5. Natural Leader Energy at Direction sa buhay. Panglimang dahilan kung bakit maraming babae ang naa-attract sa tinatawag na bad boy ay hindi dahil sa tapang lang, kundi dahil sa natural leader energy na meron sila. Hindi lahat ng lalaki may direksyon. Maraming lalaki ang gumigising lang para matapos ang araw. Walang vision, walang plano, walang sinusundan na prinsipyo. At ramdam ito ng babae kahit hindi niya sinasabi. Ang bad boy energy, kahit madalas misunderstood, may isang common trait: hindi siya palaasa. May sarili siyang world, may sarili siyang rules. Hindi siya naghihintay ng approval ng lahat bago siya kumilos. At ito ang nakaka-attract. Ang leader energy ay hindi sigaw, hindi yabang, hindi bossy. Ito ay kalmadong direksyon. Yung lalaking kapag nagsalita may laman, kapag may plano, sinusunod, kapag nagdesisyon hindi binabawi dahil lang may kontra-opinyon. At hindi ito tungkol sa pagiging perfectionist. Hindi siya laging tama. Hindi siya pinakamagaling, pero may tindig siya. At ang babae sa subconscious level ay naghahanap ng ganitong klase ng lalaki. Hindi boss, hindi dictator, kundi anchor, sandalan. Yung lalaking hindi magpapanik kapag magulo na ang mundo. Yung lalaking hindi mawawala kapag mahirap na ang sitwasyon. Yung hindi ka binibitawan agad kapag hindi na convenient. Kaya naa-attract sila sa lalaking may sariling misyon sa buhay. Hindi dahil gusto nila ng dominance, kundi dahil gusto nila ng direksyon. Gusto nila ng lalaking hindi naliligaw. At dito mo marirealize, hindi pala bad boy ang gusto nila. Gusto nila yung lalaking buo. Yung lalaking hindi hinuhubog ng ibang tao. Yung lalaking hindi takot sa sarili niyang anino. Yung lalaking may sariling direksyon kahit walang umiintindi.
Ngayon na alam mo na ang limang dahilan kung bakit maraming babae ang naa-attract sa tinatawag na bad boy, gusto kong tandaan mo ito. Hindi nila gusto ang toxicity. Hindi nila gusto ang trauma. Hindi nila gusto ang sakit. Ang gusto nila ay presence, confidence, direction, depth, at self-control. Hindi mo kailangang maging masama para maging attractive. Hindi mo kailangang maging cold para maging high value. Ang kailangan mo ay maging lalaking may paninindigan. Yung marunong tumayo mag-isa. Yung hindi nawawala kapag walang kumakapit. Yung hindi nabubuhay sa validation ng iba. Kung gusto mo ng respeto, simulan mo sa sarili mo. Kung gusto mong seryosohin ka, matuto kang huwag ibenta ang sarili mo sa murang halaga. At kung gusto mong maging lalaking hindi madaling palitan, magiging lalaking mahirap kalimutan. Magtrabaho ka sa katahimikan. Walang ingay, walang yabang, walang announcement. Ayusin mo ang katawan mo. Ayusin mo ang isip mo. Ayusin mo ang direksyon mo. At balang araw hindi mo na kailangang habulin kahit sino. Sila na ang lalapit. Kung tumama sa'yo ang video na to, i-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Kung may natutunan ka, mag-comment ka ng "bro." At kung gusto mo pa ng ganitong klase ng content tungkol sa stoicism, masculinity, at psychology, check mo other contents ko. Tahimik tayong lalakas. Hindi tayo naghahabol. Tayo ang hinahabol.